Siya guys, ang sarap. Mm. Mm. Ay, yung bubuyog. Oh. Ang dami. Mm. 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 Ang tamis ka. Lami kaayo. Mm. Mm. Ang lami kaayo ah. Mm. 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 Lami kaayo, daghan kayo ubas. Mm. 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 Mag-harvest ako dito. <laughs> Hello guys, yun oh, grabe ubas nila guys oh. Pabayaan lang yung ubas nila guys oh. Oh, ang dami guys oh. Yun doon, oh, nakasabit kayo. Oh. Oh, hindi inaani, no? Yan, nasisira lang guys oh. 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 Oh, nasisira lang. Oh, oh, ang dami guys oh. Oh. Di ba? Yun, yun, oh. Ang dami guys. Oh. Oh. Yun, nabubulok lang kayo. Oh, nasisira lang, nabubulok lang siya guys oh. Hindi naani. Oh. Oh. Yun, oh, dami oh. Ang dami guys oh. Oh. Oh, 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 ang dami oh. Oh, oh, oh. Oh, ang tamis guys, kukuha tayo guys, ang tamis oh. Mm. Tamis guys. Mm.